Naitala ng Bangsamoro Region ang negative 1.5% rate ng inflation nitong September 2025, siyang pinakamababa sa buong bansa sa loob ng anim na sunod-sunod na buwan, ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA noong October 20. Ayon sa PSA BARMM, pangunahing dahilan ng deflation o ang pagbaba ng presyo ng mga bilihin sa BARMM ay dahil din sa pagbaba ng presyo ng dalawang pangunahing sektor. Ito ang food at non-alcoholic beverages at mga serbisyo sa restaurant at accommodation. Kabilang sa limang pangunahing produkto na may pinakamalaking pagbaba ng presyo ngayong buwan ay ang bigas, liquefied petroleum gas, kuryente, kamatis at sugarcane. Ang BARMM ang tanging lugar sa bansa na nakararanas ng patuloy na pagbaba ng antas ng inflation na mas lumalim pa tungo sa deflation noong September 2025. Binigyang diin ng Bangsamoro Planning and Development Authority o BPDA na ang kasalukuyang deflation ay kapaki-pakinabang sa mga mamimili sa rehiyon dahil pinapalawak nito ang kanilang kakayahang makabili. Dagdag pa ng BPDA, ang ulat sa inflation ay nagsisilbing mahalagang gabay sa mga mamimili kung ano ang dapat bilhin at sa mga investors kung saan angkop maglagak ng puhunan. Itinuturing din itong mahalagang sukatan ng takbo ng ekonomiya para sa publiko at ng mga mamumuhunan. Sa mga lalawigan ng BARMM, naitala ang pinakamalalim na deflation sa Basilan at sinundan ng Maguindanao at Tawi-Tawi. Ang Lanao del Sur ang may pinakamababang antas ng deflation sa rehiyon. Batay sa ulat ng PSA BARMM, bumagal ang deflation sa Cotabato City mula negative 3.4% noong Agosto tungo sa negative 2.3% ngayong Setyembre. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.